Wow! Ala, oh my God! Oh my God, natanggal nga! Hi guys, may isi-share lang ako sa inyo today. May nakita po akong isang hack na ginawa ng isang mami at napaka-effective po, kaya i-try natin ngayon. Nasira po kasi yung paborito kong plantsa, kaya ayan, napahanap ako nitong lumang plantsa ko. Tambak na po kasi yung paplantsahin ko, gabundok na po. Sobrang dami na nila, buti na lang ay dumaan sa wall ko itong mami na gumagamit ng hack na ito. Pero bago natin umpisahan guys, buksan muna natin ang bintana para fresh air papasok. Kandila nga pala ang gamit ko mula noon hanggang ngayon guys. So effective naman siya para sa akin, pero yung mga maitim-itim dyan ay hindi talaga natatanggal. Kaya sinukuan ko na itong planchang ito dahil mamamantsahan lang ang aking mga damit pag inumpisahan ko magplantsa. So meron nga tayo ditong paracetamol pero hindi ko pwedeng ipakita ang brand. Subukan natin kung totoong effective nga ba. So ayan guys, nabuksan ko na, ayan, nakita nyo naman, paracetamol po yan, gamot. At umpisahan nga natin ikuskus dito sa may plantsa natin. At napakaraming stain nga, ayan. So nakikita nyo, ayan, parang nag-effect agad. Punasan natin, tingnan natin kung natanggal nga ba. Oh ayan, effective nga. Natanggal nga yung mga mantsa. So yung mami nga pala na nakita ko na dumaan sa wall ko ay gamit niya ay ibang brand, pero hindi ko pwedeng i-mention ang brand dito. Baka bawal at ayokong mapalo ni lolo natin, alam niyo na. Pero paracetamol din naman ang gamit niya, kaya naisipan kong subukan. Alam niyo po, habang nanonood ako sa kanya, nag-iisip ako kung saan nailagay ko o naitago ko itong lumang plantsa namin. Ayan, pagkatapos na pagkatapos ko manood ng video, napahalungkat ako sa buong kwarto namin. Dahil excited nga akong mahanap ito at masubukan. So far, natanggal naman ang mga itim-itim dyan sa plantsa ko. Parang medyo kuminis na siya. Pero, syempre, ipagpatuloy pa rin natin ang pagkuskus niyan. Sana ay matanggal nga lahat ang mga mantsa dyan sa plantsa ko nang sa ganun, hindi na ako bibili ng bago. Ayan, at umuusok na. Kaya kailangan talaga na buksan ang bintana bago nyo ito gawin. Kung sakali man na gagawin nyo ito, dapat hindi nyo malanghap ang usok kung maaari dahil masama po ito sa ating kalusugan. So ayan, sa nakikita nyo, pinagpatuloy ko lang ang pagkuskus dyan hanggang sa matanggal lahat ang mantsa. Nagbukas na naman ako ng isang panibagong paracetamol para maipagpatuloy ko ang pagkuskus sa plantsa kong madumi. So ayan, parang medyo medyo lang naman kumikinis na siya ng konti, pero ayun pa rin yung medyo maitim, hindi talaga siya totally natanggal. Kaya ipagpatuloy ko pa ang pagkuskus, baka sakali ay kuminis na talaga siya. So totoo nga ba na makakatulong ang paracetamol O yung certain brand na sinasabi ng mami sa vlog niya kung totoo nga bang nakakatanggal ng mantsa ang paracetamol. So ayan, dalawa lang ang ginamit ko at so far naman kuminis na siya ng konti pero sa may bandang itaas ay medyo maitim pa din pero nakikita nyo naman na natanggal talaga yung ibang mantsa. Siguro yung sa ibabaw ay talagang kapit na kapit kaya hindi siya natatanggal. Pero so far, masaya naman ako sa resulta. Ayan oh, medyo makinis na siya. Pwede ko siyang gamitin. Umpisahan ko na magplantsa, guys. Bye!